Yan ang hirap-hirap sa inyo mga babae. Sasama-sama kayo sa ride, tapos ang lalakas ng tama nyo. Bumaba ka na nga dyan. Naiinis na ako <laughs> sa'yo. Yon, master. Nandito na tayo sa ating baluarte, Sorsogon City. Ayun, may paano yata oh. May parali si... Ah... Uh, ayun oh. May parali. Yan. Shout out sa lahat ng taga Sorsogon. Ito yung nakakamiss dito mga master. Yung sentro ng Sorsogon. Dito ako lumaki. At halos dito na rin ako uh, nagkaisip. Yan, palengke yan mga idol, mga master. Uh, at dito nga pala ay sinakop na ng mga Kaleni. Tingnan mo yung mga tao rito, ang dudumi na oh. Dahil kulay pink sila. Ayan. Yung kalsada rito is kulay pink. Leni Robredo, Presyon Divisoria. Let's go! Oh. Ate, ano nangyari po? Ah, tinawanan lang tayo ni ate. Dahil hindi rin niya siguro alam ang nangyari. Ayan. Dati siya terminal ng jeep. Ngayon is ano na. Yan ang sentro ng Sorsogon. Ito nga pala pares. Oh, woo, pares. Sulit yan. Titikman natin yan mamaya. Dito na yung mga street food. Ayan oh. Oh, sarap. Iikot ulit tayo mamaya mga master. Ooh, sinakop na ng pink lawan tong Sorsogon dahil mga Bicolano. Siyempre. Okay, ikot ulit tayo mga master. Yon mga master, may nakita tayo rito parisan sa pier ng Sorsogon.
Bali, pangalawang beses ko na kumain dito last December yata yon. Binalikan natin yung timpla ni Bossing. Nakakwentuhan ko na rin to. Ayan mga master, oh.
Pares ng Tagaytay.
Shout out nyo. Ako nga pala, no, Tagaytay nga pala to, no. Yan. Ako yung taga Bulacan na kumain na rin dito.
Ay, siya pala.
Ah, di ba? <laughs> Yun, titingnan natin ulit kung may nagbago.
Ano? Kamusta? Kamusta ang parisan sa Bulacan?
Ayos man. Pares pa rin. O, sige na, mami. Ah, pares nga, Noy.
Ilan po sir?
Kahali lang sa ano, sa Bulacan.
Motor lang.
Hmm, motor lang. Barako. Gigibong ano lang. Garubakon sana.
Balik na.
<laughs> Pag holiday, paano dumaon?
What?
Tayo ng tao.
Bro, what are you talking about, man?
Eh, mabinta sana ako kay dos mil. Eh, puro pasyar mo na lang.
Oo.
Dos mil, balik puhunan mo lang eh. Ayan.
Pag holiday, walang tao po, masyado.
Wala masyado. Ayan.
Meron daw, Mar. Ilan, ilan, sir? Ilang itlog mo?
So, ayun. Mga master, titikman natin yung pares ng Sorsogon. Ah, uh, ano to eh? Ano ba yun? Taytay ba? Ano ba yun?
Pares Tagaytay.
Oo, oh, yun. Timplado ng Tagaytay na nakarating sa Sorsogon. At uh, oo, malupit dito.
Dumayo lang para magpares.
Kahit umulan bumagyo, nandito kayo, di ba? Oo. <laughs> Tara, kain tayo mga master. Ito yung masarap dito mga master sa Sorsogon. Magkano ganito kuya? trenta. Pal mainit na to, no? Ah, mainit na. Yan. Tingnan nyo mga master, dynamite to. Sarap. Saka isaw, saka ano to kuya?
Uh, pork siomai.
Pork siomai, yun. Meron tayo ritong ano to, chicken ball?
Uh, fish nuggets.
Ah, fish nugget. Kikya, may toro, ah, ano ba yun? Lumpia, saka cheesecake, kwek-kwek, yan. Ito yung nakakatuwa rito sa area na to. Dito lang yan sa pier ng Sorsogon. <laughs> Food trip mga master. Ano, tingnan nyo naman, oh. Kain-kain lang kami ni Missus Dahil napagod kami sa biyahe. Ayun, oh. Hey, mami. Ano kinakain mo? Wow, mango. Ano sabi sa'yo? Singko? Hindi mo naintindihan yung singko? <laughs> Ah, kain tayo mga master. Mga master, di nyo na maawat yung asawa ko. Tingnan nyo. Matatapos lang niya kumain ng mangga. Na tusok-tusok. Ngayon, ano naman, yung potato naman.
Yan mga master ang kaganapan dito sa Bicol. Yan. Happy na tayo at nakarating ulit sa Sorsogon. Dahil ngayon lang ulit kami nakauwi. So hanggang dito na lang mga ang aking mga video mga idol, mga master. Kasi bukas, uh, kung ano yung mga activity gagawin ko, yun na yung i-upload ko. Okay? God bless sa ating lahat. Maraming salamat sa mga nanonood. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe and click the notification para lagi kang updated sa aking mga video. Maraming salamat and peace out. Naaliw ka ba at nasayahan dito sa video? Please comment down below para ma-shoutout kita, idol. Maraming salamat sa iyo, Master. Peace out.